Aries, ngayong araw ang Aries sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan ay magpapakita ng katapangan at ayaw ng mga usapang walang kwenta at paligoy-ligoy. Maaruga ka sa pamilya at masinop sa pera, hindi ka basta nagpapautang at mas pinipili mo ang masipag na pagtatrabaho para sa kasiyahan ng pamilya. Ang ugaling ito ay biyaya ng kalikasan ngayong araw. Malambing sa pag-iibigan, ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan ang Taurus disiplinado at hindi basta-basta gagawa ng isang trabaho ng walang plano. Masinop ka sa trabaho at ayaw mo ng usapang may kaberdihan. Sa pera, ikaw ay patas at laging iniiwasan ang anumang kaguluhan, maaruga ka sa iyong pamilya, lalo na sa kalusugan, at palaging inuuna ang maayos na pagkain para sa kanila. Ang ugaling ito ay biyaya ng kalikasan ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ngayong araw, sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan ang Gemini ay magpapakita ng tiyaga sa mga gawain at hindi basta-basta nagpapadala sa ibang tao. Matalino at maingat ka sa iyong trabaho, kaya't hindi mo nais ang paulit-ulit na gawain. Iwas ka sa mahabang usapan na magdudulot lamang ng abala. Mas gusto mong magtrabaho para makapag-ipon kaysa mag-aksaya ng oras sa kwentuhan. Ang ugaling ito ay biyaya ng kalikasan ngayong araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer, sa ilalim ng mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ang Cancer ay matipid sa paggastos, lalo na para sa kapakanan ng pamilya. Lagi kang masipag sa trabaho upang masiguro ang pangmatagalang hanap buhay. Iwas ka sa pagpapautang at ayaw mo rin sa usapang tsismisan, maingat kang magsalita at walang oras para sa kalokohan o paligoy-ligoy. Ang ugaling ito ay biyaya ng kalikasan sa iyo ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo, ngayong araw sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan, ang Leo ay magpapatuloy sa pagiging matyaga at disiplinado sa trabaho. Gagawin mo ang iyong mga pangako at hindi ka basta magpapadala sa mga suhulan, maingat ka sa iyong mga sinasabi at pagkilos. Sa aspeto ng pagmamahalan, tiwala ka sa iyong minamahal at wala kang espasyo para sa pagseselos. Ang lahat ng ito ay biyaya ng kalikasan. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo, sa ilalim ng pahiwatig ng kalikasan, ang Virgo ay matyaga sa mga gawain, lalo na sa mga bagay na magdudulot ng legal na kita. Maingat at masusi kang mag-isip, at handang ipaglaban ang tama. Ang pamilya mo ang laging nasa unahan ng iyong mga plano, kaya't mahigpit ka pagdating sa pera. Sa kabila ng mga pagsubok, ikaw ay may paninindigan at handang magtiyaga hangga't kinakailangan. Ang ugaling ito ay biyaya ng kalikasan ngayong araw. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Kung pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ngayong araw ang Libra ay hinihikayat ng mga pahiwatig ng kalikasan na maging disiplinado at tumupad sa mga pangako.
Mas gusto mo ang tahimik na usapan sa bahay upang mapanatili ang good energy at swerte sa tahanan. Hindi ka madaling mabuyo sa suhulan ng pera dahil may matibay kang paninindigan. Maingat ka rin sa mga sinasabi at ginagawa upang maiwasan ang mga problema. Iwasan ang usapan tungkol sa utang o pagpapautang, ang mga pahiwatig ng sumasalamin sa iyong kalikasan ngayong araw. Scorpio. Ngayong araw ang Scorpio ay pinapaalalahanan ng mga pahiwatig ng kalikasan na mas gusto ang tahimik at solo na pagtatrabaho. Ayaw mo ng paulit-ulit na gawain kaya't nais mong matapos agad ang mga bagay, mayroon kang matalinong kaisipan at maingat upang maiwasan ang pagkakamali, mas gusto mo ang mabilis na usapan na walang paligoy-ligoy, mahaba ang iyong pasensya sa trabaho at laging handang tumulong sa pamilya, wala kang selos at tiwala ka sa minamahal, ang mga pahiwatig sumasalamin sa iyong kalikasan ngayong araw. Sagittarius. Ngayong araw ang Sagittarius ay pinapaalalahanan ng mga pahiwatig ng kalikasan na ipakita ang tapang kung kinakailangan. Mayroon kang mahabang pasensya sa mga gawain at mas gusto mong makaipon ng pera kaya't masipag at tapat ka sa trabaho. Hindi ka agad nagbibigay ng tiwala sa mga bagong kakilala at ayaw mo ng mga usapang tuksohan sa pag-ibig, ang mga pahiwatig ng nagpapahiwatig ng iyong kalikasan ngayong araw. Capricorn. Ngayong araw ang Capricorn ay pinapaalalahanan ng mga pahiwatig ng galaw ng kalikasan na maging maingat at hindi magmadali sa trabaho upang maiwasan ang pagkakamali. Kilala ka sa pagiging masinop, matyaga, at tapat sa iyong ginagawa, na hindi madaling mabuyo sa anumang uri ng suhulan, palaging inuuna ang kapakanan ng pamilya at maingat sa mga sinasabi at kilos upang hindi makasakit ng ibang tao. Iwasan ang mga usaping may kinalaman sa suhulan ng pera upang hindi magdala ng kamalasan. Ang mga pahiwatig ay nagpapahiwatig ng iyong kalikasan ngayong araw. Aquarius. Ngayong araw ang Aquarius ay hinihikayat ng mga pahiwatig ng kalikasan na maging maingat sa mga sinasabi sa trabaho at tahanan. Ang iyong kasipagan ay nagdadala ng good vibes at swerte sa iyong mga gawain, kaya't manatiling masipag at mahusay sa trabaho. Iwasan ang paghingi ng tulong sa ibang tao hangga't maaari at siguraduhing isinasagawa ang mga bagay na ipinangako upang hindi mapahiya. Hindi ka rin sang-ayon sa mga usaping lagayan o suhulan ng pera. Ang mga pahiwatig ay sumasalamin sa iyong kalikasan ngayong araw.
Pisces, ngayong araw ang Pisces ay pinapaalalahanan ng mga pahiwatig ng kalikasan na maging matyaga at maingat sa trabaho para maabot ang mga pangarap na asenso. Kilala ka sa pagiging masipag at responsable, at ginagawa mo ang lahat ng napagkasunduan upang mapanatili ang tiwala ng iba. Mayroon kang mataas na pamantayan sa trabaho at handang magsakripisyo upang matapos ang mga gawain. Hindi ka pumapayag sa mga usapang maaaring magdulot ng problema, laging nagtatabi ng ekstrang pera upang makatulong sa pamilya. Ang mga pahiwatig ay nagpapahiwatig ng iyong kalikasan ngayong araw, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.